Hi guys! Welcome, welcome back to my YouTube channel. Happy, happy New Year! <laughs> Energy. So karon guys, ako ay mag babalot ng lumpiang Shanghai para mamayang alas dose sa New Year, papasok sa lubong ng bagong taon. Kaya ako'y magbabalot ng lumpiang Shanghai. Muna mong handa. Kaya tara, samahan niyo ako kung paano ko babalutin ang lumpiang Shanghai. Ilaw. So, ayan guys, ha? Wait a minute, wait a minute. Ay, hindi pala napatay ito. Saan kaya yung remote? Ayan guys. <clears throat> Ayan. Ano siya? Ito, ito ibabalutin ko. So, ayan. Ayan guys. Tara, tara. Skywag! Huwag kang manggulo sa akin. Nagbabalot ako ng lumpiang Shanghai. Ayan. I-roll-roll lang natin yan siya. Tapos, baso ng tubig diri sa para mudikit ba? Ay! Wag! Makulit. Ayan. Ayan guys. Parang siyang turon. <laughs> Hindi lumpia na nagawa ko, di turon. Ayan, ayan. Tapos naman ako gitusok ang kuan ng barbecue. Kaya dito na pod. Siya, Shanghai. Ayan. Limpyo man akong kamot ha, limpyo. Hugas ko pag-ayo. Oh, I have two hands, the left and the right. Washing, washing, do my hands. <laughs> Syunga, syunga, tas kuliro eh.
Guys, happy happy New Year! Bagong buhay, bagong taon. Kaya kailangan mag New Year resolution tayo, magpakabait tayo, share blessing like that, pakabait tayo. Kasi magpasalamat tayo sa Panginoon na binigyan tayo ng ganitong bagong taon. Panibago na naman siya, two thousand twenty-four. Ayan. Parang feeling ko di kasya yung ano. Nire-ready ko to kasi mamaya, para diretso na lang siya. Ito prito, iihaw. Ready to cook na siya. Hindi na ako, kasi, para makapag pagpahinga ako ba konti, makatulog na mamaya. Tulog-tulog muna bago salubungin yung bagong taon. Pwede ka, mag ano, manood ako ng countdown sa ano, sa G M A, yung countdown nila sa lubong. Para magising din. Magising ang diwa para di matulugan ng New Year. So, tingnan mo siya, para siyang turon. Hindi, okay lang yan. Kasi pag, tapos pag prito, gupit-gupitin ko yan siya ng ano, katulad nito. Gupit ko nito, gagawin ko siyang tatlo. Three pieces. Ayan. Roll, roll, roll. I-roll na natin ang turon. Lumpiang Shanghai ito siya, oy. Dito turon. Stop. Huwag yun na ilang itukar, oy. Huwag yun na ilang itukar. Diyos ko, Mariusip ninyo. Snow! Huwag yun na itukar nong. Saba-saba dayon ba pag magaganito na ako.
Ano na biya ako? One year vlogger. Hindi pa rin umusad yung ano ko, subscriber. Subscribe nyo naman ako, guys. Please like, subscribe, and share naman. Sige na. At ganito lang yung content ko kasi. Hindi naman kasi masyadong mm-hmm, masyadong kaganda-ganda. Pero may ano naman, sense, di ba, guys? Kaya nahusga, di ba? <clears throat> Kung Isno ka, si Isno talaga napakaingay ng bunganga nito kahit kailan. Magbago mamaya-maya, ah. Takot ka talaga. Yung kayabangan mo, mamaya, ah, pagputukan, sige. Ginig-ginig yung tumbong mo sa kaka, ano. Tagal pa na matapos yon. <clears throat> Parang hindi kasya yung ano ko. Yung tawag nun. Ah, ito ba? Yung tawag nito, yung wrapper. Parang hindi siya kasya sa ano. Hindi, so kung may maitira, itabi ko na lang. Pwede naman yun eh. Hindi ko na. Oh, ilan na lang ako. Wala kang kapal nito.
I every woman. Ay, naku. Oh, andyan si Dihan. Andyan na si... Andyan, yung magaling kong pamangkin. Si Dihan. Alam mo yung ano, lumpia wrapper doon sa ano, yung sa kapitbahay namin doon sa may baba konti. Ang mahal. seventy-five. seventy-five, seventy, parang ganun. Binili ko to doon sa palengke. Ano lang eh, fifty. Diba, ang laki ng tubo nila. fifty, sixty, seventy. May ano sila. Tubo nila, ben, ano, twenty-five. Grabe naman yun. Dapat kung negosyo, kahit tubo ang piso-piso, ganun, dos-dos, okay lang yun. Kasi para kasi ano, nanlalamang ka ng kapwa mo. Uy, joke. Pero totoo naman kasi, paano naman kasi, di ba? Itriplihin kasi nila. Kaya yung iba, ano, bala, malayo basta. Pwede naman lakarin. Pusi, tingnan mo, kunti na lang. Marami pa akong ano dito. Oh, dalawa na lang. Di, ang dami ko pang ano, tira. Marami yung giniling. Giniling to siya na nilagyan ko na ng, tinimplan ko na siya ng, nilagyan ko na siya ng carrots, sibuyas, bawang, ganyan. Paminta, uh, para sarap-sarap din. Tapos magic sarap.
And last one. Last one. So, ilang piraso lang to. Bibilangin natin mamaya. Tapos ko dito. Kung ilang piraso lang to. Ayan. Tapos na ako guys. Itong natira. Sabi ko. Lang. Bibilangin muna natin. Ito na po yung aking nagawa. So, bilangin natin. two, four, six, Kasi pa na ako. Nanangisgot. So, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two, twenty-four, twenty-six, twenty-eight, thirty, thirty-three lang. thirty-three lang pala. Akala ko, ano, fifty plus. thirty-three lang. Mama, mama, mama. <laughs> Hindi, okay lang. Lagay ko muna dyan. So, yung itong natira, eh. Ako Tupperware.
Wala na akong Tupperware. Plastic ko na lang siya. Ito ko na lang siya ilagay. Tapos lagay ko sa freezer. Diba? Pwede naman yun. So, ito, may natira pa kasi. May natira pa. Marami. So, I say thank you for the music. Da, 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 da. So, ayan. Ito natira. Lagay ko ito sa ref. Ang dami pa eh. Ayan. Ayan guys, finish na po ang aking ayan na. Ano na siya. Ready to cook. So, ayan guys, thank you for watching to my YouTube channel. Please like, subscribe, and share. Please, please, subscribe, subscribe, please. So, Happy New Year! Happy New Year, everybody. Thank you. God bless you. Love you. God bless you.